What's up guys? Welcome to my channel. For today's vlog, i-share ko lang yung ginawa ko yung hagdan namin. Actually, nag-upload na ako ng video kung paano ko siya ginawa. Panoorin nyo lang guys yung in-upload kong video last time kung paano ko nilagyan ng vinyl saka stair nosing yung hagdan namin. So yung video na to guys, parang continuation lang nung ginawa ko. Ang ginawa ko dito, nagpintura lang ako. Retouch ko actually yung pintura. Bumili ako ng white na pintura. Latex yung binili ko. Tapos gloss. Boysen yung binili ko. Oops, hindi pala to sponsored guys. So Boysen dyan, baka naman. Tapos yung mga gilid, yung mga gap, yung mga awang, nilagyan ko ng masilya para hindi siya halata. Kung bago ka lang sa channel ko guys, pakibatok naman ng <laughs> subscribe channel. So yun yung pinoproblema ko palagi guys pag gumagawa ako dito. May mga gap palagi sa gilid. Hindi kasi pulido yung mason na gumawa dito sa bahay na to. Ewan ko, sa mga nakakuha ng bahay sa Borland, napansin ko, yung mga kanto, hindi siya eskwalado. Tapos yung pagpapalitada, alam mo yung minadali. Yan, pakita ko sa inyo yung sinasabi ko. So ito yung sample guys. Itong ano na to, gilid niya. Yan o. Kaya may ganyan yan kasi hindi maganda yung pagkakapalitada ng dingding na yan. Tulad nito, yan. Yung mga gilid niya, malalaki yung awang, di ba? Kung ikaw gagawa, ang hirap sukatan niya. So, ang ginawa ko, gumamit lang ako ng mga tira-tirang Hardiflex kaysa bumili ng buo. So, marami naman kami mga natirang Hardiflex. Ito guys, ito yung pinaka-base ng hagdan namin. Semento siya. So, yan. Nilagyan ko rin ng stair nosing. Kaso, yung kulay niya, hindi ganun hindi parehas dun sa nilagay kong stair nosing sa stair. So, kinat ko lang yung Hardiflex na tira-tira. Ayan. So, gamit yung scoring knife. Tapos yung guide ko yung tirang ano rin, tirang vinyl planks. So, puro tira-tira yung ginamit natin guys. Mas maganda yung ano, mga ganito kasi nakakatipid ka. So, hindi mo na kailangan bumili. Ayan. So, nakailang-ilang pasada lang ng scoring knife, tapos pwede mo na siyang putulin.
Yan. So, dito natin siya susukatan. Wait lang. Ano ba tong camera na to? Ayan. Susukatan natin siya. Gaano kahaba yung gagamitin. Oops. Yan, yan. Hirap talaga pag ganito. Tapos hahawakan ng camera. <laughs> Tapos nagbibideo ka tapos gagawa. Mahirap pala. <laughs> Yan. Pasensya na guys. Kaya hindi lahat ng ginawa ko, yung mga DIY ko, na videohan ko or na-upload. Kasi mahirap maggawa habang nagbi-video. So minsan yung misis ko, siya yung taga-video. So yan, ito na yung mga kinat kong mga Hardiflex guys. So tatakpan na natin. So yung ginamit kong adhesive dito guys, yung tirang no more nails dun sa yung ginamit ko pangkabit ng stair nosing. So ayan. Mas maganda pasigsag lang natin guys kasi mas mahirap pag ano. Ayan, nanginginig kamay guys. Actually, hindi maiwasan manginig kasi nga medyo unti na lang yung laman. Pag unti na lang yung laman guys, kailangan mong i-push masyado kaya nanginginig. <laughs> Nanginginig yung kamay mo. Baka sabihin niyo nagpapalusot. Pasmado talaga yung kamay ko. <laughs> Ayan. So, yung mga gilid lalagyan din para dumikit na dikit siya. I-fast forward natin guys para di kayo mabore. I-timelapse natin. Ayan. So, pukpukin lang natin ng unti. Ayan.
Bukas masilya natin.
Para dumikit. Ayan, kung titingnan nyo para siyang ano, palaman. Peanut butter. <laughs> Yung mga gilid guys, nilagyan ko lang ng masking tape para hindi magkalat masyado yung masilya. Saka para pag nagpintura hindi rin makalat masyado. Lihaan na natin guys, or lihain na natin para makinis. Matanggal yung mga masilya, yung mga bukol-bukol. Tapos pipinturahan natin to. Balak ko kulayan ng iba tong pinakagilid, pinaka-baseboard niya. Actually, mini baseboard siya kasi hindi naman buong gilid nilagyan. So, ang purpose lang talaga nito para matakpan yung mga gap. Yung iba buong hagdan nilagyan nila ng vinyl. Hindi ko nilagyan ng buong hagdan para makatipid. Mahal kasi ng planks guys. May nabibili naman sa Lazada, mura. Kaya lang yung quality niya hindi ganun kaganda. Hindi tulad nitong nabili namin sa All Home. Maano siya, talagang iba yung ibang klase. Medyo pag inapakan mo siya para siyang kahoy talaga. So ayun yung buong hagdan guys. Ano, puting-puti siya. Tapos itong gilid, para hindi halata yung dulo o yung mga gilid ng mga, yung gilid ng vinyl. Ayan, minasilya ko rin yan. Tapos itong railings, bali pininturahan ko lang muna to. Nilagyan ko lang muna siya ng pangbakal, yung primer, para hindi kalawangan. So ito yung next na pipinturahan ko. Nag-iisip ako kung paano yung kulay or anong kulay yung gagamitin. Black ba or parang wood like. Sa susunod na vlog yan guys. Pag may pera na tayo, <laughs> pag may pambili na tayo. So ayan na siya guys. Simula dito sa baba, Yan. So itong sa baba, tiles siya guys. Ako rin nag-tiles niyan. So pinag-practicean ko lang yan. Kaya hindi ganun ka ganda yung tiles. So, yan. Yan, mga painting ko to guys. Yan, nakalagay, nakakalat mo. Wala kayong, natamad ako mag-ayos, magkabit. So dito. Yan. Yan. So maganda na siya tingnan guys kasi tingnan nyo. Yan. Hindi naman siya perfect. Pero at least yung mga gilid-gilid tingnan nyo. Wala nang gap. Yan. Kahit yung dyan. Yung sa steps. Yan o. Wala na siyang gap. Akyat tayo. Oops. Yan. Pag galing kayo sa taas, ganyan siya. Yan o. So yung mga gilid. Yan. Para siyang baseboard. Actually, baseboard talaga siya. Yan o. Yan. So, galing sa taas. Pababa tayo. Yan. Yung mga gilid-gilid. Diba? Mukhang pulido tingnan. Yan o. Ayan o, ito. Meron ditong gap guys. So, bala ko pa yan lagyan ng ano. Pupunuan ko yan para hindi halata. <clears throat> Ayan. So, ayan lang guys. Again, thanks for watching. Kung nagustuhan nyo yung ganitong klaseng video, kasi kadalasan ginagawa ko is yung parang step by step lang na paggawa. So, comment down below guys. So, again, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Pakipatok yung subscribe button na yan. Kung gusto nyo makareceive ng notification dun sa mga binabalak kong next videos, paki-turn on na rin ng notification bell. So again guys, thank you for watching. God bless.